Mainit na usap-usapan ngayon online ang litrato ng Kapuso actress na si Bea Alonzo kasama ang non-showbiz guy na nagngangalang Josette. Nitong linggo, November 10, 2024, nagtrending sa Reddit ang screenshot ng inirepost na larawan ni Bea kasama si Josette. Sa picture, hindi gaanong makita ang mukha ni Bea dahil natatakpan ito ng kanyang braso habang siya ay nakadungaw sa balikat ng non-showbiz guy. Kung bibisitahin din ang Instagram ni Josette ay makikita ang selfie nila ni Bea na in-upload niya noong pang Oktubre 13. Dito makikita ng buo ang mukha ni Bea. Tila nasa isang bar ang dalawa ng kunan ng litrato. Tanging smiley emoji ang caption ni Josette sa picture nila ng aktres. Makikita ring nakalike sa post na ito si Bea. Dahil sa litrato ng dalawa, hindi maiwasan ng netizens na mag-isip kung si Josette na ba ang bagong nagpapasaya ngayon sa puso ni Bea. Tanong ng isang netizen sa Reddit, "May jowa na si Bea?" Sabi naman ng isa, "They are giving tropa vibes. I doubt din naman na if ever nagde-date talaga sila i-post agad ni Bea ng ganyan. Usually, if something is really going on romantically, nagpapa-mysterious pa ang mga celebrity. I mean, naintriga sa dati si Bea dun sa Michael Needham and spotted naman talaga sila together pero never siyang nagpost ng photos nila. So iyon, parang totoong something is up." Dagdag pa ng isa, "Parang BFF naman and hindi lover, haha." Kung mayroong netizens na ang tingin ay magkaibigan lang sina Bea at Josette, may ilan din namang naniniwala na ang pag-repost ni Bea ay sagot viral video ng ex-fiancé niyang si Dominic Roque. Saad ng isang netizen, "So a day after ng kissing scene ni Dom at Sue sa Siargao, may sino-soft launch na si Ante Bea sa IG niya. Competitive talaga si Ante, ayaw patalo. Jose Fores everyone, he's friends with Sandro Marcos. And alam naman ng lahat na close friend ni Sandro si Javi. Small world talaga." Komento ng isa, "Si Bea talaga yung ex na ayaw pakabog, dapat laging may pasabog." Hirit pa ng isa, "It is not really an issue whether they have something or they're just friends. It is more of the timing of posting this and the message it's trying to imply." Ang pinapatungkulan ng netizens na pinag-ugatan di umano ng pagpupost ni Bea ay ang viral video online nina Dominic at Sue Ramirez. Sa viral na video na kuha ng isang netizen noong Oktubre 8, makikita si Sue na kahalikan ang ex-fiancé ni Bea na si Dominic sa isang bar sa Siargao. Ayon din sa Reddit, kuha ang video nina Sue at Dominic sa isang bar sa General Luna, Siargao, kung saan parehas na nagbabakasyon ang dalawa. Tila tugma naman ito sa Instagram stories at post nina Sue at Dominic. Noong Huwebes, Nobyembre 7, 2024, nagpost si Sue sa Instagram ng larawan niya habang siya ay nasa Lamari, Siargao. Noong Biyernes, Nobyembre 8, 2024, naman nagpost si Dominic sa kanyang Instagram stories habang siya ay nasa isang resort sa General Luna, Siargao.
Kaya tingin talaga ng mga netizens ay gusto lang sabihin ni Bea na meron din siyang boyfriend at wala siyang pakialam kay Dominic at Sue Ramirez. Nagseselos nga ba si Bea Alonzo? Sa ngayon ay wala pang pahayag si Dominic Roque sa naturang post ng ex na si Bea Alonzo. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.